Magandang tanghali, mga kabravo, muli live tayo dito sa DWBL 1242 kHz AM. Ito po si Nep Castillo muli para sa programa nating Tapatan sa Tanghalian. Ngayon ay muli nating makakasama ang Councilor aspirant ng Pasig City, walang iba kundi si Consi Bobby Hapin, at pag-uusapan namin itong mahalagang isyu. Naku po, pagdating sa health o kalusugan ng mga Pasigueño. Consi Bobby, magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali, Kuya Nep, kaibigang Nep, at sa Radyo Bravo, sa mga libo-libo mong taga-sunod. Maraming salamat.
Yun, oo. Abay, meron naging kontrobersya sa inyo nung <laughs> kamakailan, Consi Bobby. O ba, eh, sangayon din kayo yata doon sa naririnig ninyo. Well, sabi nga nung mga nagkomento doon, eh, totoo naman talaga na kinukulang daw talaga ng mga gamot sa mga super health center sa Pasig City. Ano po ba ang take nyo dito, Consi Bobby?
Pagdating sa health issues, malawak naman yan, di ba? At meron kahapon ako na interview sa Kaliwag, Pinagbuhatan. Isang lalaki na I think senior citizen na siya. At ang lagi niyang, yung sinabi niya sa akin ay ang sakit niya sa puso. At kailangan niya yung gamot sa puso na Maintenance, tig 100 pesos.
Maintenance. Yes.
Yan yung sabi niya sa akin.
Okay.
At kapag nakakakuha siya sa health center, ang nabibigay sa kanya, vitamin. So, ang akin, pagdating sa ganun, alam naman nila ng mga nanonood, ay ang isusunod ko dito yung kakamustahin po natin yung budget ng lungsod ng Pasig.
Nako, okay.
At yung mga nakikita natin, isang picture lang yan na kung vitamins ang naibibigay, walang tumatama, walang pagtama doon sa gamot niya sa puso. Para sa kanyang, siya mismo nagsasabi nun, yan, kasama ko yung kaibigan kong naglilingkod sa Panginoon, si Pastor Elias, na witness siya, nakita niya na yung sinasabi ng tao na yon, na lalaki na yon. Para sa akin, nakakalungkot yun dahil sa...
Ano ang ibig sabihin? Nakausap niyo siya at sinabi niyang wala nga siyang makuha na ganong maintenance na dapat libre sa health center?
Actually, meron siya nakukuha, vitamins o multivitamins. May nakukuha siya. Kaya lang nga, yung mismo sa gamot niya sa puso,
Yun nga. Oo, wala siya nakukuha?
wala. Walang ganun. Kaya, kung bibigyan nga tayo ng pagkakataon, siguro iyan yung mga rirepasuhin natin. Dapat, kung kailangan lagyan mo ng 20 million para lagyan mo yung sakit sa puso, lagyan mo yung sakit sa baga na 20 billion. Kasi from 2024 at ang ngayon ay nanggaya sa 2024, kung may budget na 17 million, tapos 2022 daw, sinasabi nila na 22 billion na. Billion-billion ang pondo ng Pasig. So, Walang dahilan para hindi mo tutukan at tulungan din yung mga mamamayan ng Pasig. Kasi isang picture pa lang yun ang problema. At pwedeng sabihin ng mga taga na nakikinig sa atin na, eh problema niyo yun, bakit hindi siya yumaman, makabili siya. Pag nag-gobyerno ka kasi, dapat ang gobyerno, nakikita niya yung needs ng mga tao para sa akin. At pagdating sa health, hindi lang naman dapat ano eh, dapat sabi nga sa akin, maganda po yung ano, Super Health Center. Panahon pa yan ng previous administration, sila yung nagbigay niyan.
Previous administration.
Pero dapat din, napapanahon na na itindig natin ang bagong hospital. Pre-hospital. Isa yan sa dapat natin makita. Or kung hindi naman natin madagdagan para sa akin, dagdagan natin yung mga equipments. At dagdagan din natin yung mga doktor para hindi na po sila yung pagka pumunta may mga emergency, ay maghihintay pa sila ng isang araw o ilang oras.
Sa loob ng ospital.
Eh, madalas, di ba, ang binabayaran po sa atin, buhay. Kaya nga marami tayong pagpapasya na kailangan natin sabihin sa mga tao na emergency pag life. So para sa akin, life din po kapag ka nilagyan natin ng maayos na isa pang hospital o dalawa. Makakapagpagawa nga po tayo ng binanggit ng present administration na 9 billion na pondo ng City Hall, ng New City Hall, tapos ay ginagamit po na I think umuupa o ano man yun sa Bridgetown na temporary City Hall.
Yeah.
Para sa akin, kung magtitindig tayo ng mga ganyan, ilagay na rin natin sa napapanahon na araw yung pangangailangan po ng tao. Ayan, sinasabi ko po sa inyo ng tuwiran yan. Si Bobby Hapin, gustong-gusto ko po magkaroon ng kahit isa o dalawang public hospital pa na free at kompletong mga gamit dahil bilyon-bilyon naman po ang pondo ng Pasig.
In addition sa PCGH at dito sa may Kapasigan, yung Child's Hope. Tama?
Yes, Kuya Nep.
Oo.
Tama. Dahil ang volume ng tao sa Pasig ay hindi na po maawat. Makikita natin may mga transient people, makikita natin yung mga nag-aasawa. Siyempre, year by year, alam naman natin na hindi steady yung volume ng tao. Even sa education, nakikita natin, sinasabi ko, tumataas yan.
Tumataas. Tumataas, oo.
Tumataas din ang sakit natin. At dahil sa dami ng tao, ang daming virus na dumarating sa atin. Actually, kapag tinignan ko, nakita ko sa, nag-research ako sa Google, sa Department of Health, tinignan ko yung budget ng health natin, almost 261 billion.
Naalala.
Ako po, nagsasalita po ako dito, hindi dahil sa nagmamarunong lang po ako dahil lumalaban.
That's national.
National po.
Okay.
Pero pag tinignan din natin, dapat ipakita din ng gobyerno natin kung ang magkano rin po ang pinopondo natin sa health para matugunan din natin ang pangangailangan ng buong Kapasigan.
Sa local.
Yun po.
Oo. Naalala ko nung pandemic ay nagkaroon ng kumpletong datos at pamamaraan ang isang barangay. To be specific, ang Barangay San Joaquin sa panahon dati ni Cap Berzie Cayton na naihahatid nila Ang libreng maintenance ng mga constituent nila sa buong San Joaquin at sila na mismo naghahatid. Lahat, kumpleto sila sa listahan. Meaning to say, kung yung programa na yon ay kayang gawin sa isang barangay, kayang gawin, i-apply sa buong city.
Kung ganun yung model natin, wala akong nakikitang problema doon. Dapat ikalat yung magagandang programa.
Kaysa naman pupunta pa sa Super Health Center.
Kaysa naman, kasi aminin natin, Kuya Nep, yung may mga barangay din naman, masasabi natin, siyempre, mga nigas kugon yung iba, pagkapakita lang na masisipag sila sa simula. Pero hindi nila tinatapos. Kaya kung makakita tayo ng magandang modelo na nagagawa nila, why not na i-apply natin sa iba? Eh madalas lang kasi sa atin ay parang nakita na natin na maganda, hindi pa natin gayahin. Parang pangit naman yun.
<laughs>
Pag maganda, gayahin natin.
Mataas ang pride mo.
Oo, parang, oo, dapat yung humiliation and character natin, no, di ba?
<laughs> Oo. Humility. Humility.
Yung nagpapakumbaba tayo.
Oo.
I-apply natin yung pagpapakumbaba, humility sa natin.
Ayan.
Pwede natin gayahin yan.
Alright. So, ulitin lang natin, kung noong pinag-usapan natin ang education, eh ang kampanya ninyo sa programa ninyo ay dagdag na PLP extension, eh dito naman sa health sector, sa health issue, dagdag ospital naman ang gusto ninyo.
Yeah, kasi ang kagandahan dito, dagdag ko na, Kuya Nep.
Yun.
May nakikita rin ako, ulitin ko, hindi lang naman po ako yung lumalaban na may malasakit sa Pasig. Baka nagkakamali po yung iba. Alam ko marami. Pero dapat isolid na natin. Ibig sabihin, dapat makita natin na wag lang pang isang buwan, wag lang pang dalawang buwan, pang isang taon.
Yun.
Yung mga lumalaban, alam naman natin na yan na po yung kailangan natin. Dahil ito yung napapanahon. Hindi po ito dapat natin pag-away-awayan, kundi pagtulong-tulungan po natin.
Yan. Alright. Maraming salamat, Konsi Bobby Hapin, sa inyong ibinahagi sa amin na programa ninyo bilang isang councilor aspirant ng Pasig City.
Maraming salamat, Radyo Brabo, Kuya Nep. Maraming salamat.